Mm, maningas na. Ito na yung mga niluto ni Bossing na pasingaw sa bongbong. Wow! Ayan guys, at luto na po. Wow! At kukuha na po si Kim.
Sinintensya na po.
Wow!
Sarap na. Pino-pino. Sarap. Pino-pino para tigoy.
Sarap.
Hindi, pagka yung na-erep na.
Titikim na rin po ako at ako'y kanina pa napapalumod.
Na-erep. Niluluto nila isang
So, so, chus! Tuwan-tuwa. Uso, uso, tuwan-tuwa. <laughs> Ito yung mga nahuli naming alimango. Marami din po. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Si Bossing po ay maagap nagpuputol ng kawayan. At kami po ay magluluto ng pasingaw sa bongbong. Hahawakan ko po itong kabilang dulo at para po hindi po magalaw. Para madali po pagpuputol ni Bossing. Ito pong kawayan ay kinuha ni Bossing kahapon. Pag napuno yan ay okay na yun. Sansak lang laang. Kami po may bisitang padating from Hawaii. Sila po yung mga taga Ilocos. Sila po dati na rin nagpunta dito sa amin. Tagal na. twenty twenty-three pa ata. Ay bibisita daw po ulit. Kaya po kami ni Bossing ay nagluluto ng pasingaw sa bongbong. Meron din po kaming kinain na mga bubo at bibili daw po ng alimango. Mga limang kilo daw, Bossing. Ay madilim pa po. Mamaya po pagliwanag ay mamamandaw na po kami.
Tama na, sa puno dito.
Mm-mm. Isa pa't luluwag pa yan siguro. Gawa nung di ba tatapyasan pa natin.
Sikip na nga eh.
Alright, okay na ito.
Tatapyasan na rin po ni Bossing yung kawayan. Yan po yung binabawasan talaga ng balat. At ma, ano po, makapal po yung balat. Para pagluluto po ay mas mabilis pong maluto. Naambon, no? Sana naman po yung maganda panahon bukas. Para yung ating mga bisita ay makarating dito sa palaisdaan. Pag masama po ang panahon at maulan ay maputik po't madulas ang daan. Tanggalan na po. Nabawasan na po ni Bossing ng balat. Tapos po ay niyayasyasan pa po niya para mas maging manipis pa. Ito pong loob niya ay atin na pong lilinisin. Meron lang po tayong mahabang stick para malinis po itong loob. Ayan. Hmm. Nalalaglag po yung kanyang parang balakubak. Ayan, meron pa po. Sasaidin po natin ito. Itong nakadikit po dito sa ano. Matrabaho lang po ang pagluluto ng pasingaw. Ayan, meron pa pong kaunti. Yan, okay na po ito. Naliwanag na po pati. Tama-tamang makakatapos po kami dito ni Bossing. Ay kami po yung mag uh, mamamandaw naman ng mga bobo. Doon sa Kalakhan, Bossing, meron. Ah, dito lang sa malapit.
Hmm, may kalapang.
Ah, doon. Kami muna po ni Bossing ay namamandaw po ng mga bubo.
Nagkain na na.
Ayan guys, oh. Ang huli po ni Bossing na alimango. May huli.
Baba.
May huli naman po.
Oo. Oh, tatlo. Ba, may bakuli pa. <laughs> Para namang maliliit pa. Tatlo po ang huli na yun. Tatlong alimango.
Gusto natin yung dalawa.
Aalpasan po ni Bossing yung dalawa. Baka tumalon yung bakuli. Ah, ay! <laughs> Say! Tumalon na nga. Ah. Nauna pang bumalik eh. Bye-bye. Magpalaki kayo.
Lima.
Oh! Aba. Ilan iyan?
Lima.
Lima. Lima po ang huli dun sa isang bubo. Alay, maliliit pa po.
Mga payat pati.
Uh, alpasan mo na. Nang lumaki. Goodbye. Magpalaki kayo ha. Magpalaki at magpataba.
Oo, wala na silang mga kaka.
Lamig. Grabe. Malamig po ang hangin. Malamig ang simoy ng hangin. Ayan po ang aming mga alaga, mga pasunod-sunod.
Tatlo.
Tatlo. Alpasan na rin po ni Bossing yung dalawa. Maliit pa. Ay, yung isa Bossing, pwede na yun.
Tama.
Yan guys, nakapamandaw na po kami ni Bossing ng mga bubo. Dadalahin na po natin ito sa kubo. Lagi naman po kami may nahuli. Mm-hmm. Ano kaya Bossing? May limang kilo itong nahuli natin. Po. Si Bossing po ay mamamandaw po ng mga bubo doon sa dulo. Ako po hindi na sumama. Ito ako maglilinis na lang po dito sa kubo, magwawalis.
Much, much, much later.
Ano, magtatali na muna kata ng alimango.
Eh, ato na muna ko rin yun.
Magpapakain daw po muna si Bossing ng manok. At nang hindi magugulo dito sa kubo.
Ayan po at nagtatali na si Bossing. Naggagapos na po ng mga nahuling alimango. Wow. May malaki kang nahuli, Bossing.
Wala, ito lang, ganito.
Wow, ito na po. Ang huli ni Bossing. Ito po yung alimangong nahuli po ni Bossing kahapon. Baka naman ito may dalawang kilo na kaya. Ah.
Huwag mo sama.
Hindi nga, akin lang inangat. Wow. Baka naman po ito may dalawang kilo. Itong huli ni Bossing kahapon. Po, naki mataba ito, Bossing, hani. Naki po ito pigahan. Ayan guys, bali ito po yung ating binurong santol. Ako po'y magluluto. Pipigain na po natin para yung katas po'y naiiwan po dito sa timba. Magdadala po ako sa bahay. At magluluto nga po ako ng sinantol. Ito pong ating binurong santol ay ito'y limang timba. Ay dadalawa na po yung natitira. Naubos na yung tatlo. Ito naman pong binuro ay ito'y pwedeng i-stock mo ng matagal kahit po mga dalawa hanggang tatlong taon. Sakto naman Bossing han eh, na bago maubos tong binuro natin ay ngayong June ay may may mga bunga na ulit ang santol.
Hintay lang, ha?
Yun pong huli ni Bossing na alimango ay atin pong paiinumin ng tubig alat. Okay na yun, ano eh. Yung po'y kahapon pa ni Bossing huli. Pinapainom po natin ng tubig alat. Ilan pang gagapusin mo?
Yes, na ito.
Ngayon na lang. Possible na yan. Yan na lang po yung ginagapos ni Bossing. Isang peraso na lang po. At ito po ang mga nahuli namin ngayon, araw. Abay, baka ito hindi Baka ito may apat na kilo. Marami din po pala kaming nahuli ngayon. Tapos ito po yung nahuli ni Bossing kahapon. Ayan po, bali na dito kami ni Bossing sa bayan at kami po ay magpapagiling na po ng malagkit na bigas. Ayan po, bali bumibili na po ako ng mga ingredients. Ito po yung mga isasahog natin. May sugar, Eden cheese, may star margarine, may condense, may cheese whiz, saka po iyan, peanut butter. Dito na rin po ako bumili sa kana ating tindahan. Sila po yung may-ari din ng gilingan.
Much, much, much later.
Ayan guys, nandito na po ulit kami sa kubo. At kasama po namin yung mga bata. Dito po kami magtatanghalian ngayon. Teo! Namiss mo dito sa fish pond? Ha? Ako po'y nagdadarang na po nitong mga dahon.
Ano na init mo, madam? Para lumambot.
Ako'y nagdadarang lang ng dahon. Ayan guys, at ako po'y tinulungan na ni Nini sa pagdadarang ng mga dahon.
Hindi naman tayo saksak.
At ako'y magsusunog na ng asukal. At sunog na po itong ating asukal. Lalagyan na po natin ng kaunting tubig. Hmm, bango. Ay, ilalagay ko na doon. Busang, ilalagay ko na doon sa timba. Ah. At ilalagay na po natin itong ating sinunog na asukal dito po sa ating pinagiling.
Kuya ba, tinanggal na ni Teo itong ano.
At hahaluin na po natin. Wow. Mahaluin po natin maigi. Para yung nilagay po nating sinunog na asukal ay humalo na po, di, kumulay na po.
Wala na lang yung iyong...
Si Bal po'y nagtutuhog na na yung aming iihawing pusit. At si Dudutski po ay ano ah, siyang bantay muna kay Teo.
Naka, nakalak. Tinanggal mo? Hmm.
Wow. Kami rin po dito ay may relya ng bangus. Sus! Tuwan-tuwa po dito! <laughs> Ay, sus! Tuwan-tuwa po dito sa fish pond. Oh, ah, pa, kakawag-kawag. <laughs> Enjoy na enjoy po si Teo. Teo!
Alam mo, enjoy na enjoy at kakaluwag-kaluwag.
Oo, kakalwag-kalwag ang pa.
Alam ang galaan.
Oh. Wow! <laughs> Ay, sus! Clap your hands, clap your hands.
Pakita mo yung pa at kakaluwag-kaluwag.
Kakalwag-kalwag. Clap your hands.
Bo, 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 bo.
Wow, wow, wow.
Manuno ko din ngayon. Nguso, nguso.
Nguso, nguso. Uy, chus!
Isa pa!
Nguso, nguso.
Tuwan-tuwa, eh.
Tuwan-tuwa.
Ate. Mango yummy. Mango good. Ice cream yummy. Shoot.
At si Bossing po'y nagsasali na.
Kanina nga naman.
Wala na.
Camilo!
Ako po'y magtatalin.
Uy, napupuno ito ah.
Okay na to.
Kilala mo yun.
Oo, oo, oo. Kahit na yun na, i-draw ulit.
Ah.
Ay.
Ayun.
Dudot pagtali ka din doon. Ba, mamay makita yung giligilo may timay.
Okay na to. Ay, pag kayo nakatapos sa inyo kayo, okay na to.
Alam mo ba ganyan? Saan tayo kakain daw ng saging?
Mm.
Yung isa naman ang ating dahon ng saging.
Sabi mo, mama.
Ay, iba sa pinggan.
Ang hawak ka, bibi.
<laughs> Okay na to.
Okay na to. Hindi na kayo sumikip na yung...
Parang luto na.
Sinaklang na po ni Bossing yung aming pasingaw. Mm, maningas na. Dalawang batch po yung ating gagawing saklang. At hindi po nagkasya lahat dun sa isang timba. Ito na yung lahat. Bossing, meron pa. Ayan guys, at nakaluto na po si Namilot. Wow!
Kanin, sino baga dito?
Sarap po na aming tanghalian ngayon.
Akin. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us all, Lord Jesus, thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Kain na.
Kain na.
Ayan na po.
Sarap po, kain po tayo.
Pag sa Philippines, mapangit ka, huwag mo pa rin.
Akala ko po yung dalawa yung sasama.
Alin yung hindi mapahang?
Ah, ba pala.
Wala naman po mapahang diyan.
May binili man din ako doon sili.
Asa kutsara?
Much, much, much later.
Pagsasabayin na po pala ni Bossing. Doon po sa kabaak. Yun.
Much, much, much later.
Mainit, oh.
Si Bossing po ay nakahuli ng malaking isda. Saan mo nakahuli yan?
Hindi, nato na sa bangka ito.
Ah, doon sa bangka natin.
Anong isda yan?
Sa palaisdaan.
Oo.
Abay, di lumundag.
Anong isda yan, Papa?
Oh, laki. Iganay mo nga, Bossing, ah.
Papa, anong isda yan?
Batig.
Laki. Ay, pero nung nandun ka ta kanina, wala pa.
Aba, hindi, hindi. Hindi nga natin, baka itinado na.
Hindi mo, ah, hindi lang natin nakakitahan eh.
Sa loob ng fish pond.
Doon sa loob ng bangka, oh. Doon sa
<laughs> Oo, ay doon pala may malaking isda, Bossing, han eh.
Baka lumukso yan doon.
lumukso ka sa bangka.
Nakahuli po si Bossing ng malaking isda. Oh, grabe.
Ay, pumasok na yan doon.
Ay, talaga may laman to.
Baka ito doon lumaki. Ay, Bossing, baka yung sinabi mong may nakalabsaw.
Ay, sa pismang po galing.
Hindi iyon, Bossing, yung sabi mong may nakalabsaw.
Apa.
Oo, ay laki. Ano yun? Midbid?
Hindi.
Batig.
Ba't iyan?
Oo, laki naman.
Ay, ay, naiwanan ko yung itak.
At bayan po yung bayan po yung aming nilutong mga pasingaw.
Ang palang. Gusto ko mga ako doon ng itak pala sa...
Yung takda nila.
Luto na po. Wow.
Ah, planggana!
Papalangin mo na, Bossing. Grabe po kalaki. Na, hindi, hindi ko masasabing nahuli at nakuha na daw lang ng tito sa kuwan, sa bangka. Ah.
Hindi ko alam kung ito aripay.
Anong lasa niya?
May ba't ka na mainit?
Ay, nanigas na ay.
Pwede pa yan, Bossing. Gawa ng sa palengke ngay maghapong naka naka ano lang ay nakalatag.
Oo, sariyo pa nga sariyo.
Aba, malaki pa nga ka na Ojik. Kay lusot natin sa lambat.
Para midbid. <laughs> Yung...
Mm, laki.
Doon sina Ojik. Doon sina Ojik kay sa may kay Daisy. Laki nga, lusot, nung sumali daw, lusot.
Lilinisin na po ni Bossing yung isda.
Sariwa na yata, aro.
Nandito po si Naadyaw. Pwede na po yung mga niluto po namin pasingaw. Dinala na po dito ni Bossing. Wow! Tinikman mo na ito, Bossing, hindi pa. Oh, Adyaw, sa iyo itong isa.
Salamat. <laughs> May pangkape bukas. Titingnan ko yung, yung, ano, yung laman.
Sisilipin mo.
Kung,
Ay, maganda yun.
bay, maganda.
Oo.
Oo, oh, maganda yung gawa ni Kuya.
<laughs> Patingin nga. Uh, wag na umiyak, wag na umiyak. Ah, natamaan daw po ng bola. Wag na umiyak. Tahan na. Sino naiyak, Teo? Ha? Sino naiyak? Turo mo. Sino naiyak, baby ko? Si? Tito Dustin!
Dustin.
Naiyak si Tito Dustin. Ay, sus! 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 Baka mautog.
Ayan po, at eto na. Bali na palang na po ni Bossing yung isda. Ah, ah, ah. Yung pong iba ay isisigang ko. Ito pong iba ay lulutuin daw po ni Bossing. At ipapapulutan po yata ka na paring Edgar.
Clap your hands!
Ayaw mag-clap at baka siya malaglag.
Teo!
Matingkalag. Oh.
Clap your hands!
Clap your hands daw, mahal ko. Clap your hands.
Clap!
Dali, clap. May paraan.
Clap your... Oh!
<laughs> may, may paraan iyan at nasandal.
<laughs> Clap your hands! Clap!
Nasandal siya, oh. Kala mo, ha.
Nguso muna! Nguso!
Muso daw. Diyos naman. <laughs> Eh. Ay, napogi. Nini, paikutin mo yung electric pan.
Clap your hands!
<laughs> Sinasangat yung kanyang ano ah, siko. Oh. <laughs> Buksan ang electric pan, ini. At binabanas na yato. Oh, sinasangat niya yung kanyang siko. Mama! Say mama! Teo? Count mo na ikaw. One. One. Dali. Sabihin mo dali. One. Ay, ako hindi naiintindi. Two. Ikaw nga, dali. Three. Ayan guys, at nagpakulo na po tayo ng tubig. Yan po ay may kompleto rekado na. May gulay din po ito. Ilagay na po natin itong isda. Ah. Ayan po, at nailagay ko na po yung isda. Ah. Tatakpan ko po ulit para po maluto. Yan. At thank you po ulit kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne sa akin pong napakagandang kaserola. Thank you so much po. Yan po ipadala po nila sa akin sa Balikbayan Box. Ayan po, at maluluto na po itong isda. Sinigang na isda. O, Bossing, patikmin mo sila ng iyong niluto.
Manila ito, hindi ako hindi ang tubig eh, kaya nakakatali.
Kailangan pa nilinis yan.
Kanino kanino nila umaga?
Patingin nga, Bossing.
Tingnan ang loob. Siya nga, ano eh.
Tawag ang maskara eh.
Hindi, napadami siguro yung lagay na tatay, kaya umawas.
Ito ay ganun halos ay ganun. Kaya lang ay pinulo ko ng tubig.
Bakit naawas siya ba?
Hindi na.
Wow!
Ay, ito pala yun.
Ayan.
Nakatikim na kayo niyan? Hindi pa.
Hindi pa.
Binuksan na po ni Bossing.
Wala pa nakakatikim. Malambot nga,
Grabe.
Kasi nung bisita niyo, taga saan bisita niyo?
tingnan mo.
Ayan guys, at luto na po. Wow! At kukuha na po si Kim.
Sinintensya na po.
Oh.
Alin ka?
Oh, bigay mo sila.
Eh,
<laughs>
Ba, ako muna, sa Tito Edgar mo na, ako yung tatagay pa eh.
Bigla po yung kutsara.
Hindi na.
Kumuha ka pa, Nini. At tikman mo.
Kuha pa isang kutsara. Baltos ako.
Tulog ka na ilasa mo pa. Malambot-lambot ito, ano eh.
Pangbuwan-buwan. Sarap na.
Pino-pino.
Wow. Ay.
Sarap.
Pino-pino parang tikoy.
Sarap.
Hindi pa tayo natat- hindi pa tayo naiiwan dun sa... Ay, minsan na yung naiiwan dyan sa looban eh.
Hindi, pagka yung na-erep na.
Titikim na rin po ako at ako'y kanina pa napapalumod. Titikman ko na rin po.
May mas nauna pa din ah.
Mmm. Masarap nga. Sarap po. Mm.
Order na kayo, order.
Sarap.
Niluluto niya.
At bayan na po si Bossing.
Matigat talaga yung pangalawa na.
Pangaluan.
Doon nga sa palaisdaan natin, sa bangka.
Doon na, sa loob.
Nakuha, nakita lang na kuya doon sa bangka.
Siguro yung nanghabol na paglukso eh.
Tingnan mo na, masyadong malambutan eh.
Tama lang, kuya.
Tama lang, Bossing. Ayoko rin naman matigas.
Hindi, eh, ko na, eh, dapat niya eh, ang bigas ay mas lamang ng kaunti o ng kahit isang
Ate yan, mas lamang ang bigas.
Ba, champion ito.
takal.
Easy.
Magubad ng damit, oh, binabaras na.
Easy kutsara.
Ikaw.
Ha, isa.
Nainitan daw po si Bossing. Magtatanggal lang daw po ng damit.
Paano?
Ano parang Edgar?
Champion.
Nagpahuli ng kanya, ayan.
Yan ang sinasabi na.
Diyan nga daw tanghali, dapat ay ulam na ninyo ito.
Nung kami may nagtingin doon sa bangka, naglangoy si Nadudot, di naglangoy si Nadudot ay.
Ayan po, at eto na yung mga niluto ni Bossing na pasingaw sa bongbong. Wow. Luto na po. Ah.